Mas pinatibay ang alyansa ng Partido Federal ng Pilipinas at Lakas C M D. Kaya naman, giit ni Pangulong Bongbong Marcos, tuloy lang sa pagbandera ng pagkakaisa o unity hanggang sa susunod na eleksyon. Pero kasabay niyan ang tila paglaki lalo ng lamat sa mga Marcos at Duterte. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
Pagkakaisa, yan pa rin daw ang panawagang bitbit ng Partido Federal ng Pilipinas at Lakas C M D para sa darating na twenty twenty-five elections ayon kay Pangulong Bongbong Marcos. Kasabayan ng pagsasanib puwersa ng dalawang partido sa isinagawang alliance signing sa Makati City kahapon.
Kailangan natin ng pagkakaisa dahil ito ang tanging solusyon sa mga suliranin na hinaharap ng lipunan ng Pilipinas. Kaya't yan ang patuloy natin na ipaglalaban, yan ang patuloy natin ang isa sa, na isa sa buhay natin, yan ang patuloy na ating pangako at sumpa para tulungan ang bawat, bawat Pilipino.
Pagmamalaki ng Pangulo, marami nang nagawa ang kanyang administrasyon dahil sa pagkakaisa ng mga opisyal at sangay ng pamahalaan. Bukod kay P B B M, present din sa alliance signing ang mga lider ng magkabilang partido, kabilang sina Lakas C M D Chairman Emeritus Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo at Lakas C M D Party President House Speaker Martin Romualdez.
An alliance, alliance between uh, Partido Federal and Lakas, two of the strongest parties. Uh, Lakas comes in with a hundred strong uh, members of the House. And of course, uh, Partido Federal comes in with the majority of the local government officials. So this um, uh, is the start of uh, an alliance of um, uh, the two parties and uh, perhaps others as well.
Kasabay nito, may panibagong patutsada naman si Davao City Mayor Baste Duterte laban sa Administrasyong Marcos sa isinagawang prayer rally sa Dumaguete. Nakukuha raw ng administrasyon ang lahat ng kanilang gusto dahil sila ang nasa posisyon. Bagay na sinagot naman ni Presidential Son at ngayon Senior Deputy Majority Leader Sandro Marcos.
Regardless of what Mayor Baste says, I still have the utmost respect for him. I still consider him a friend. Um, if he wants to talk to me about it, he's more than welcome to anytime. He has my number.
Pero tikom ang bibig na nakababatang Marcos ang mga pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte laban sa kanyang ama. Kasabay niyan, nakatakdang ilatag ng Department of Justice kay P B B M ang lahat ng legal options kaugnay sa mga posibleng hakbang ng International Criminal Court o I C C sa bansa. Kabilang dyan ang posibleng pagpapaaresto kay F P R R D kaugnay sa war on drugs ng kanyang administrasyon.
Uh, that will be discussed, no, in the in the briefer as well. Um, the pros and cons of each of those uh, options, and um, siguro ang masasabi ko lang is There is no clear direction um, with regards to any of these options, except that right now the stance is that we will not coordinate and cooperate with the I C C, no?
Kabilang din daw sa tatalakayin ng D O J sa Pangulo ang usapin ng pagbabalik ng Pilipinas sa I C C. Maalalang sinabi ni P B B M noon na pinag-aaralan din ng pamahalaan na muling mapabilang sa mga bansang miyembro ng I C C. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.